Halika dito. Kawawa naman ang baby ko. Halika dali. Shh. Halika dito. Dali, dali, dali. Halika dito. Kawawa naman ang baby ko na yan, oh. Binuhusan po nila ng mainit na tubig. Binuhusan ng mainit na tubig. Nagtatatakbo. Hmm, kawawa. Saglit lang, saglit. Halika dito, dali. Dito lang, dito lang. Binuhusan po ng mainit na tubig. Nagtatatakbo po pa uwi. Halika dito, dali. Halika dito. Dito lang, dito lang ikaw, dito lang. Ayan, oh. Binuhusan ng mainit na tubig. Teka, teka, anong ilalagay natin? Ito. Kawawa na. Uy. Dito ka, oh. Binuhusan nila ng mainit na tubig ang baby ko. Nagtatatakbo po pa uwi. Grabe naman kayo. Pwede nyo naman yan anuhin. Eh, paano kung sa mukha tinamaan ng mainit na tubig? Ayan, oh. Ay, kawawa naman yan. Be? Ako. Binuhusan ko po siya ng malamig na tubig. Sakit. Dito, halika dito. Huwag ka na lumabas doon, ha? Bebe, huwag ka na lumabas doon. Nasa bahay mga tao sa labas. Huwag na lumabas. Binuhusan nila ng mainit na tubig. Nagtatatakbo pa uwi. Huwag na lumabas doon, ha? Aray ko, aray ko. Huwag.
Ayan po. Kawawa naman yan. Huwag na lumabas doon, ha? Huwag na ikaw lumabas doon, baby, ha? Salbahe mga tao sa labas. Saglit lang po yan lumabas. Nagluto lang ako. Binuhusan nila ng mainit na tubig. Nagtatatakbo po pa uwi. Huwag na ikaw lumabas doon, ha? Hmm? Huwag na lumabas yan doon, baby ko, ha? Madami salbahe doon sa labas. Yan po yung binuhusan nila ng mainit na tubig. Ayan, o. Hmm. Diba? Mga salbahe. Ano ko siya ng malamig na towel para hindi masyadong kawawa naman yung baby ko. Ano ng baby ko na yan? Huwag na ikaw lumabas doon, ha? Kasi dami salbahe sa labas. Ayan po. Binuhusan nila ng mainit na tubig. Pwede naman nilang malamig na lang. Ay, naku po. Ano, huwag na lumabas doon, bibi ko, ha? Bibi ko, huwag na ikaw lumabas doon, ha? Ang daming salbahe tao sa labas, bibi ko. Ayan po. Kawawa naman, ah.